Hebreo labing isa. Anim. Hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang sinumang walang pananampalataya. Sa mundo, ang daming gusto nating mapasaya. Magulang, asawa, anak, kaibigan, boss. Pero may isang mas higit sa lahat, ang Diyos. At kung may isang bagay na higit nating dapat hangarin sa buhay, ito ay ang marinig ang mga salitang, "Anak, ako'y nalugod sa iyo." Ngayon, iyon ang ating panalangin. Panginoon, naway malugod ka sa akin. Hindi ko po hinahangad ang tagumpay sa paningin ng mundo. Hindi ko po pangarap ang palakpakan, ang parangal, o ang kasikatan. Ang tanging nais ng puso ko ngayon ay ikaw ay malugod sa akin. Panginoon, gusto ko pong mapasaya ka. Hindi dahil gusto kong may makuha, kundi dahil ikaw ang siyang may akda ng buhay ko. At kung wala ang iyong pabor, walang kabuluhan ang lahat. Turuan mo akong mabuhay ng ayon sa iyong kalooban. Yung kahit walang nakatingin, susunod pa rin ako. Yung kahit walang gantimpala, maglilingkod pa rin ako. Yung kahit mahirap, pipiliin ko pa rin ang tama. Espiritu Santo, linisin mo po ang mga bahagi ng puso ko na hindi mo ikinatutuwa. Yung pride na palihim, yung galit na tago, yung inggit na hindi ko inaamin. Ayoko nang mamuhay para lang sa sarili. Ayoko nang pilit makuha ang pabor ng tao. Ang nais ko lang ay ang pabor mo, O Diyos. At kung may mga bahagi ng buhay ko na kailangang putulin, linisin, itama, gawin mo po. Mas gugustuhin ko ang disiplina mo kaysa ang distansya sa iyo. Panginoon, gusto ko pong ika'y malugod sa aking mga iniisip, sa aking sinasabi, sa aking ginagawa, sa aking mga plano, na kapag tiningnan mo ang buhay ko, kahit hindi perpekto, makita mo ang isang puso na tapat, isang puso na nagsasabing, "Panginoon, nais ko kayong mapasaya. Bigyan mo ako ng pananampalatayang tulad ng mga taong binanggit sa Hebreo labing isa. Mga taong nilugod ka, hindi dahil perpekto sila, kundi dahil naniwala sila sa iyo. Panginoon, gusto ko pong magtiwala sa iyo. Kahit hindi ko alam ang bukas, gusto kong sundin ka. Kahit walang garantiyang madali ang daan. Gusto kong purihin ka. Kahit ako'y pagod. Gusto kong magpatawad.
Kahit ako'y nasaktan, gusto kong maglingkod. Kahit ako'y nauubos, dahil ang buhay na kalugod-lugod sa iyo ay hindi palaging magaan, pero laging may saysay. At kung sakaling ako'y madapa, Panginoon, huwag mo akong itulak palayo. Bagkus, hilahin mo akong muli at itama mo ang lakad ko. Ang panalangin ko'y ito, na sa bawat araw ng buhay ko, unti-unti mo akong baguhin hanggang sa dumating ang araw na masasabi mong, "Anak, ako'y nalugod sa iyo." Sa pangalan ni Jesus na siyang lubos mong kinalugdan, ito po ang panalangin ng aking puso. Amen. I-type mo lang, "Amen" sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.